Magandang araw sa inyo mga Kabicolandia. Andito naman ako ngayon sa bukid. Trabahong bukid na naman tayo. Yan, natutuyuan na nga yung bukid mga Kabicolandia, wala nang tubig. Kaya magpapatubig kami ngayong araw ni Father. At yan na nga mga Kabicolandia si Father. Naayos na yung patubig o yung bomba kung tawagin dito sa Bicol mga Kabicolandia. Dahil tamang-tama naman na may tubig na dito sa kanal, tamang-tama naman na magpatubig kami dito sa palayan mga Kabicolandia. So ito pala yung aming makina na ikakabit dito sa bomba o patubig na gawin namin. Dahil natutuyo na yun talaga yung lupa mga Kabicolandia. Tignan nyo naman. Ayan o. Kaya nag-decide kami ni Father mga Kabicolandia na bumili ng tubig galing Bicol River para lang mapunan ang pangailangan ng palayan. At yan na nga si Father, papaandarin niya na yung makina mga Kabicolandia. At tinapos ko na rin pala yung pagbungkal ng lupa mga Kabicolandia kasi may natira pa dito ng konti habang nagpapatubig kami sa palayan ni Father mga Kabicolandia. Ayan o. Yan, may tubig na. Kaya sinimulan ko na yung pagbungkal ng lupa mga Kabicolandia. So hindi pala sa amin palayan to mga Kabicolandia, pinatrabaho lang sa amin o pinapakyaw ng may-ari ng palayan. Tapos na ako magbungkal ng lupa mga Kabicolandia. At yan, mapupuno na rin yung palayan. Ayan o, ganito pala yung way ng aming pagpatubig dito sa Bicol mga Kabicolandia. May naalala pala ako mga Kabicolandia nung bata pa ako. Habang nagpapatubig si Papa, dyan din ako naliligo. Dyan o, dyan sa binabagsakan ng tubig. Ang sarap maligo dyan mga Kabicolandia. Lalo na pag presko yung tubig mga Kabicolandia. At yan na nga mga Kabicolandia, hapon na. Ayan, pinatay na rin namin yung patubig mga Kabicolandia kasi low tide na rin naman eh. Ayan, di na umabot dun sa dulo nung patubig namin. Kaya pinatay na rin namin mga Kabicolandia kasi uuwi na rin kami. Hanggang dito lang uli mga Kabicolandia. Diyos mabalos!